Mga kabisaya, mayroon naman dito sa Saudiya. Hindi mag-start ang sasakyan nila. So, dumaan siya dito, nagtanong sa garage kung mayroon bang jumper. Ako naman na nakarinig, kinuha ko ang jumper ko. To, dinala nila. <laughs> Hindi ko alam kung ibalik ba yun. Tingnan ko lang kung ibalik ba. Dito ako sa garage, sa Pilipino. Ipakonsulta ko tong maingay kasi doon sa garage insurance, hindi na nila tinanggap. Hindi daw, hindi daw ano sa insurance yun, tambutso. So okay lang. Dito ako sa Pilipino ngayon. Gi ni-repair na niya ngayon, oh. Mga kabisaya, tapos na ni-repair ni kabayan ang tambutso ko. Ang hinintay ko na lang ngayon, yung nanghiram sa akin ng jumper. Sige lang. Hintayin ko lang dito kung bumalik ba yon. Mga kabisaya, naghintay ako sa Saudiya nga bumalik.
Sabi ko, wag mo ipadala yun. Dahil doon pa sila sa Baisan sa kabila eh.
Bay sa Exhibition Road.
Oo.
Itong kababayan ko, nagpa-shop siya.
Ah.
Sakyan niya. At ito naman si Sir, yung may-ari ng garage. Pilipino. Ni-repair dito ang mga sasakyan. Pati ang sasakyan ko, yung tambutso,
Eh, paandarin mo muna.
yung tambutso, gi-repair din niya. Hindi na maingay. <laughs> So ngayon,
Patay pa?
ngayon, naghintay pa ko sa nanghiram sa jumper ko. Hintayin natin. Sabi niya five minutes. Hintayin niya, sabi niya five minutes. Tingnan natin kung yung mga Saudiya mabait ba. Kasi yung jumper ko, wire, binigay ko sa kanila kasi yung sasakyan hindi mag-start. Kawawa naman. Katulad kagabi, nga doon ako sa Almarasi, may sasakyan din doon na hindi mag-start. So pinahiram ko ng jumper. Okay yun kasi nandun man sila sa tabi ko. Ngayon, binigay ko ang jumper na hindi, hindi ko sila kilala kasi ibang ano sila, ibang lugar, ibang bansa. So tingnan ko lang kung bumalik ba. Abangan natin kung bumalik ba sila dito. Mga kabisaya, hanggang ngayon, naghintay pa ako kung bumalik ba ang nanghiram sa akin ng jumper.
Hintayin natin. Parang ito na. Parang ito na. Ah, my friend! Now, vlog, Philippine.
Philippine? Uh, so no Saudi. No Saudi.
No, Saudi, okay, okay. Eh, okay, no problem.
Other.
Dito sila, binalik. Binalik ang jumper ko.
Can you help me?
Oh, I came from Visayas. Binalik nila ang jumper ko. <laughs> Okay, okay. Thank you, thank you.
Welcome. Welcome. Give give Saudi Arabia.
Okay, Saudi.
Come, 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 come.
<laughs> No, no, no visa, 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 no.
Come Saudi Arabia.
<laughs> Okay, thank you.
Coming to Saudi Arabia?
Before, next month, next month, okay? You have number of Saudi? Number? Give me. Okay? Give me your number. Type. Number.
Type. What is work? What is working?
Working.
You.
Ah, boat.
What the, what's your job?
Captain of the, captain of the boat.
Huh?
Captain of the boat. Ship.
ما ما شاء الله.
Mashallah. <laughs> Okay?
I will go and Manila.
Oh.
After I will go Boracay. بس Boracay now open ولا close؟
Yeah, God, God Boracay.
لا لا close ولا open now؟
Open already, no?
Boracay. I don't know.
Open already.
Maybe you need to clean.
Oh, okay, cleaning, cleaning. You type your number.
I don't. Uh, this my brother.
This is number? Okay.
What's your name?
Miguel.
Huh?
Miguel.
Mikkel.
Yeah.
Mister Mikkel.
Yeah. Miguel.
No, no. Arabic يمين. يمين.
Yamin, Yamin.
يمين this one.
No, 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 no.
لا لا this one.
Mga kabisaya, binalik sa Saudi ang jumper. Malaking papasalamat niya sa akin. Binigay niya yung number niya. Iponbo ko. Di natin alam kung saan tayo makapunta. Sa ganito lang paraan, sa yung jumper na yan, natulungan ko siya. Maliit lang na bagay, no? Natulungan ko siya. Malaking papasalamat niya. Niyakap pa niya ako. Hanggang dito lang ang video ko, mga kabisaya. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan pag-like, share, and subscribe. My Facebook page at saka yung YouTube channel ko. Bye-bye mga kabisaya. God bless. Mabuhay tayong lahat.